So ngayon mga ka-update, lulutuin na namin yung aming nakuha na ano, shells. Yung ano, yung kaykay tawag dito sa amin. Hindi namin alam sa inyo kung ano yung tawag nyo dyan mga ka-update. Comment nyo lang po kung ano yung tawag dyan sa inyo. So ang ginawa namin ay nilagay muna namin dyan sa ano, ayan may graba. Ayan, may mga graba para mabubuhay sila kahit na pagitan ng isang araw. Pero may graba din yan at meron din siyang dagat. So kukunin niya ni Honey ngayon. Lulutuin na namin. Iulam namin. So, pakipang ano mo daw palangga? Saan yun?
Ito.
Ayan. Ganyan. So yan siya mga ka-update. Hindi namin alam kung anong tawag sa inyo.
May ano pa siya, oh. Buhay na buhay.
Anong tawag niyan sa inyo dyan sa inyong lugar, sa inyong province. Ayan.
Tapos lagay natin dito.
Ayan. Sige.
Ayan na.
Ayan. Ganyan din sila kahit nasa ano, playa talaga. Okay.
<laughs> Tatago pa eh. Ito. Ayan na.
Ang bilis eh. Ang bilis niya mag ano. Ayan na. Kung titignan sila, parang hindi nila kayang gumalaw o ganyan, no? Pero ayan, ang bilis. Dami nila. Oh. Ayan. Kasi paggalawan. Ayan. Sige, para maulam na natin.
Ganda rin ang kulay. Sobra.
Ayan. So ito lahat yung lulutuin natin mga ka-update. So ngayon hugasan na natin mga ka-update. Hugasan lang natin. Ayan. Mga dalawang beses lang hugasan kasi buhangin lang naman to yung tatanggalin natin para lang matanggal. Pangalawang hugas, okay na yan. Direkta na natin dito sa kaldero. Tapos lagyan lang na natin ng bawang. Ayan, bawang. Tapos kamyas. Tapos kunting asin. Okay, kunti lang. Tapos depende na yan sa inyo kung maglagay kayo ng bitchin o hindi. Lagyan lang natin ng kunting tubig kasi masarap yung sabaw nito. Ayan. Ayan. Tapos natin. Hintayin lang natin kumulo. Pag kumulo na, kahit mga 5 minutes, pwede na. Basta kumulo na siya.
A few moments later.
So yan, kumulo na mga ka-update. Titikman lang natin kung tama na ba yung kanyang sabaw. Ah, sarap. Ang sarap. Ingan-ingan. Durugin natin yung kamyas para lumasa. Yeah. So yan siya, oh. Labas na yung kanyang laman. Ang sarap. As in. Dito po. Ah, sarap. So, okay na natin. Okay na to.
So yun yung ulam namin ngayon mga ka-update. Yan yung ating ulam, kay-kay. Tapos merong okra. May konting pinirito. Binigay lang din yan sa amin. Ito binigay din yung okra. Tapos ito yung kay-kay, libre yan. Dinampot lang. Yung kamyas, libre din. Yung binili lang dyan ay yung bawang. Pisong bawang. At saka may konting bitsin. So yun lang. So lahat ng <laughs> kakainin natin ngayon, yung ulam ay libre. Yung kanin lang, yung siyempre binili natin. So yun yung kagandahan dito sa probinsya. So yan, kainan na, mga ka-update. Palangga.
Kain po.
Okay.
Sarap as in.
So yan, magkakamay lang kami lahat. <laughs>
Di ba sabaw <laughs> tapos kamay?
Sarap niyan. Okay. Maraming salamat po sa panonood at suporta mga ka-update. At
Parang hard.
sana patuloy nyo kaming suportahan para nga sa ating ginagawang charity sa ating mga kababayan. Okay? Han?
So ayan, maraming salamat po. Patuloy niyo suportahan ang aming maliit na channel. Salamat po and God bless. Kain po tayo.
Ayan, thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.